Sa'yo. Gusto mo? Mapupuso mo.
Ah, I know this. I don't know it, but do it.
Wala, paano ko ma-demonstrate?
I-demonstrate! Go!
Ginoo eh.
Yeah, I saw that coming. Why?
Nagsukat siya.
Ah, I actually believed it. I believed it, but when you said touch my ano, I was like, nah.
Dapat kasi pag gulatin yun talaga yun.
Okay, go.
Kailangan sige, sige, sige. Natatawa ko sa boses ko. Dili ko ganahan na wait for money to wait. So
There's always.
Lugi man ako sa iyo, ang baba naman sa iyo.
Parang bawal ata kay yung mga handler doon, may license sila.
Nga
Alam nila kung ang population, kung ano yung and saan.
Kaliwa, kaliwa. Marunong ito magpakaw. Kinuha yung kamay ko. Kasi syempre, hindi ko naman yung makagalaw.
Oh, madulas nga siya, madulas siya.
Five.
5. 4 or 5.
Be,
Ikaw yung
Nalato na
4.
Kulang naman talaga yung ano, yung Okay lang.
Mamaya. Okay lang. Medyo kasi. Alam mo, kinukuha niya kasi. Ganito kasi yun, no? Pag mga pao, tatak mo gano'n.
Lock na yun.
Pag nakalock na, oo, kasi yung body weight niya na yung kinukuha eh.
Pag nakaganito na,
Mahirap.
Ngayon, sunod.
Ikaw.
Mahirap na siya pag nakaganito.
Ay, dapat
Nakaganyan,
Kaya nga diba minsan may mga hawak dito?
Gaganyan.
Kala ko purely ganito dito.
Medyo, pero dito kasi yun eh.
Kasama talaga body weight. Yan, habang ng ganito. Oh, wait lang. Gabi dyan.
Nakataki na agad eh. Yo! Sige, upo ka, upo ka, upo ka.
Nakaupo dapat.
Sige, lock mo na.
Hindi Makati kasi.
Years!
Tanggalin mo pa ng bubuhat.
Ng kuko lang.
Weird.
Nagulat si Paul na.
I got secondhand embarrassment.
Ew.
Ate Jess, yung brother mo,
I wasn't part of that.
Kaya pala. Kaya pala.
Sige, ikaw magpalunok. Hindi ako marunong maglakad.
Ganyan yung ano eh, yung may mga lalaki na ganun.
Sino mas magaling?
Ikaw, wala.
Ikaw maglakad. Ikaw marunong maglakad.
Kailangan ano eh, limig ano.
Kaliwa. Kaliwa, kaliwa.
What are you trying to achieve, sir? Ah, you're making it fluffy?
Ikaw. Ito hindi ko kaya.
Ay, ang sakit man yan. May nababalian dyan.
Nadidislocate. Nadidislocate. Nakakailang beses na yung ano
Dislocate ka. Hindi rin ako nagagawa.
Ah, to make it fluffy, volume.
4, 3, 2, 1, who will be this
Sige, tapos dito ka.
Dapat may volume.
one? Ayos ah.
Volume
Ito ba yun?
Nalilito ako kung saan ako kakapit.
Hirap maging tanga. Ayos
Hirap maging tanga, no?
4, 3, 2, 1,
Kwento tayo ng horror.
Sige.
Kwento tayo.
Sige. Yung lolo ko nun.
Ano?
Yung lagi siya niloloko ang aswang.
Ano ba yung lalo?
Wala na. Lumipad na lang siya. Go.
Kwento na.
Oh, it's
Bakit?
Wala lang.
Saan?
Sino may na-experience na?
Wala pa talaga ako. Yung kapatid ko, grabe talaga.
Wala naman nangyayari.
Double grabe.
Like may
Yung anak niya.
Gumaya.
Anak niya, tapos yung kapatid ko din. Yung bunso.
Ano naman?
Yung at nadala siya sa gate. Sabi niya, yun si MJ. Jay!
O yun.
Ginanon daw siya ng kapatid ko. Ginanon siya ng kapatid ko. Pero nakita niya sa loob. Tapos, umalis siya.
Lumipad.
Hindi, kasi parang may binili siyang short eh. Parang hindi nakita sa kapatid ko. Yung pa, siyempre, pumasok siya sa bahay. Daldal siya ng daldal kasi akala niya may kasama siya. Pag punta doon sa kusina, kasi papunta kay baby niya. Abay. Doon talaga daw nanginginig yung ano niya, yung katawan niya kasi walang tao. Eh, lumabas siya sa bahay. Paglabas niya ng bahay, nakita niya doon sa dulo, nandun yung kapatid ko, nagko-computer.
Kahit ito.
Wala talaga tao. Pero nakita niya na.
Nagaya.
Oo, nagaya. Ginanon daw siya.
Uy!
Ikaw, kayo, kayo siya, ikaw. Dito ka.
Ah, doon sa ano? Doon sa Oklop? Ay, Oklop.
Oh,
Ah, ayun, oo.
Dagat to, dagat. Alam mo yung may mga nagbebenta ng scallops?
Yeah.
Yeah. Tapos, bumili man kami, so nakichismis siya. Sabi niya daw, may tiguang doon sa Oslo. Alam mo yun?
Anong tiguang?
Tiguang?
Ano yun?
Matanda, matanda. Parang naglalakad siya sa Oslo. May dalang manok. Ano, sabi niya, "Dong, iyo ko sa una, Dong." Of course, tumawa yung
Anong sabi?
Ha?
Aso ka.
Dong.
Dati.
Oh, ay, sorry, sorry, sorry. Sabi niya, "Aso ka dati, aso ka dati." Akala niya, joke. Kasi, stranger siya eh. Sabi niya, "Aso ka dati." So, tumawa lang siya, tapos bigla umiyak yung tiguang. Alam mo yun? Alam mo yun? Oh, umiyak yung tiguang. Sabi niya, "Dong, legit lagi dong, punta ko diri." Ano siya, naghawak siya. Hawakan mo, hawakan mo.
Ganyan yung pagkakahawak.
Sabi ko na eh.
Alam mo yung expect mo.
Apakabas.
Ako tinignan ko na siya kanina, tapos tawa-tawa si Kai.
Makita. Ah, kuya!
Magpapatay-patay
Alam mo, scripted to.
Ganyan din ang reaction ko. Sa akin.
Ano?
Balak yun na to.
Hindi, pero sa akin totoo yun. Yung kay Ray talaga.
Sa akin. Ano yun?
Hindi. Nag-smile ako kasi na-curious ako.
Sorry.
Nagulatin talaga ako.
Heart niya.
Ayaw niyo pa naman ng
It worked on her. It barely worked on you.
It worked on me.
Hinintay ko yung ano.
Nung pag-una.
Kaya pala nagsabi siya bigla.
Thank you. Thank you, supporting actors.
What if yung mga animals dito na mapasok? Snake.
Uy!
Nilipat niyo sa ano?
Ah!
Hawakan niyo.
Matakot yung snake.
Anong tatapon? Ulam yun?
Mga ahas.
Hindi, ito-transfer niyo sa kabilang container.
Ray.
Kung mahirapan ako, doon sa mga si Pati Paulo.
Dito. Dito.
Kaya Briggs ah. Ikaw pa nagsuggest na si Jessica.
Si Jazz.
Kasi alam ko yung magugulat ka eh. Yan ang magsasuggest.
Alam na nila eh.
Ano nang next?
Pumasok ka sa confession room.
Kwento, kwento.
Kwento, Binsoy.
Ulit, pumasok ka sa confession Confession room.
Confession room!
Magpunta ka.
Tagalog, Tagalog.
Ang busy! Nag-what?
Really?
Ano no?
Kanyang aso.
Masarap ay.
Bakit, Kai?
Ano Kai?
Tao, mababay. Ano yung aso siya. Hindi hinabol namin. Hindi namin mahabol. Sobrang bilis. Sabi niyo, aso na may kami.
I know it! Oh, I cannot take you seriously.
Naganda ako. Yung pinagkwento sa akin ito. Nandun kayo. Pinagkwento sa akin. Tapos gano'n. May yung lumipad daw na matanda. Hindi sabi, natatawa ako no, nakasabi niya. Ayos kayo na yun, parang nagmamarathon na. Hindi natawa ako. Nung kinuwento sa inyo. <laughs> Nung kinuwento sa inyo doon. Naging seryoso. Aba, ayos na yan. Parang nagmamarathon ah. Walang nag-react sa inyo. Ang ginawa ni Vincent, tinuloy na niya. Tuloy yun, mabilis.
Para maano na lang.
Ang tawa-tawa ko dito. Walang tumawag. Sineryoso.
Ito, seryoso. Napakabilis. Parang nagmamarathon.
Ayos yung mga teknik mo ah.
Bro, natawa ko. Maano ko sa pagkwento ako kayo kung napatatawa kayo.
Ngisngis ka rin.
Ito practice na seryoso mo.
Mamaya, mamaya. Mamaya.
Sumagot na nakakatakot mo. Seryoso naman.
Ayoko. Takot ako.
Pero
Parang
Pero nanonood ka na, ay,
Hindi ko pa siya nakabark.
Tumitingin ka sa kabaong mo
Just checking
mag-busy.
May time na hindi. Tapos,
Pwede rin.
kasi parang may time na namatay yung brother ng lola ko.
Ikaw, Driver.
Parang favorite uncle, favorite lolo ko siya.
Open your mouth.
Kasi siya yung youngest.
Open.
Nag-iba yung mukha niya.
Yay! You ate my banana!
Wala ba sa
As in, iba din. Iba talaga.
Puro arte, no?
Hindi, after nun, hindi na ako tumitingin.
High flat.
Ano yung arte?
Ikaw ba?
I'll eat it with all my heart. Eat it again.
Ah.